Hello, hello mga kasuki! A day in my life as a tindira, a katabang, a mama, a asawa na nagpuyo sa kalinan. For today's ganap, sayo ka ayaw kong grasya ni Abot. Grabe, Jud. maamis Jud ko. Basta mga ingani, bitaw. Kay kabalo, bayan mo sa ako ang gamay. Rakay kong kalipay gabi pa lang, si customer ni tawag na sa ako ang ah, mag-order siya sa ako ang sudan nga lutoon karong adlaw. Wa nay patumpik-tumpik, grab dayo na to. Na grasya na nagikan sa langit. Isipin mo maupay pag-abli sa akong negosyo, grasya na dayon. Grabe jud kabuutan sa Ginoo no. Nga kung giluto di ang sudan kay tinuno ang munggos na og bihon, duha ra kaputahi akong giluto kay para mahurot jud na siya sa karong adlaw. Kay kung dugangan nako na, na siya, di man na siya mahurot. Bahala gamay ang akong linuto, importante nga mahurut. mahurot sa daghanon di mahurut sayang ang atong kapital, muraratag nagpukpok o bato sa atong ulo. Kani akong negosyo nga sudan, dili na ako na kung mukuha manggaling mig po namo. Ako dyan na siyang bayaran, kay para makita na ako kung pila akong maginansya. siya. Sa tinuod, dili dyan ako ang ginansya siya anang akong sudan-sudan. Para sa anang duha kaputahe, usahay ang akong ginansya siya anas 90 pesos lang. Pero pwede ra kaayo, asa patamanang kung anang nubinta pisus, no. Bisan magbaktas-baktas pataan ang kalsada di kasi pa anang nubinta pesos. Ang isa dyan ako nga tumung ani dili lang sa makaginan ko. Exercise dyan sa lawas kay kaning rata sa balay. Wala tay lain mahimo kundi pagkahuman og hinlo sa panimalay di ba maglingkod-lingkod na lang. Taha, bintaha na ning naay sud an baligya kay makagawas sa gawas, makalakaw-lakaw ug makakwarta pa jud, di ba? Salamat di ay sa akong customer aning adlawa. Pinakasayo jud kaayo nga customer. Salamat kaayo ni mo, ate. Salamat sa pagsalig sa akong ginagmayng negosyo. Kanang akong munggo. Ang takos jud ana upat ka takos ang 25 pesos na ako atong akong malalom-lalom mga sudlanan. O kaning sabihon tantsa-tantsa ra pod na ako na siya kay wala jud kuy taksanan. Tantsa-tantsa nga makaginan siya para sa anang sabihon kanang isa ka sudlanan ako makaginan siya jud ko anag 50 minus na tanan diha ah, gasol mga ingredients gihalo kung sa gihalo gi minus na tanan basta makaginansya ra jud kog 50 okay na ko ana ug idugang pa ay nato ang akong ice candy oh walang sawang ice candy hurot na last na jud na siya pero magbuhat pa ko grabe jud kabuutan sa Ginoo oh, mag-deliver na ko ani nga time sabay ko sa akong bana kay kani akong bana mo biyahe man supportive kay niya akong bana kay siya tig video na ako tawa salamat sa nag order po din hilang kutub thank you for watching palitin ako ninyo bye